Mga salitang Pilipino o Tagalog na walang direktang katumbas na translasyon sa wikang Ingles. Una ay ang kilig. Kilig ang pakiramdam ng saya o kilig na dulot ng romansa o pagkagusto. Ikalawa, ang tadhana. Ang kapalaran o destiny. Ang ideya ng mga bagay na nakatakdang mangyari. Ikatlo, barkada. Isang grupo ng mga magkaibigan o samahan. Isang grupo ng malapit na kaibigan. Buhay. Hindi lang buhay, kundi ang ideya ng pagkakaroon ng makulay na karanasan. Hindi lang life, kundi ang kabuuang karanasan at damdamin ng buhay. Panghuli po ay ang sama-sama. Pagsasama o pagkakaisa. Pagsasama o pagtutulungan. Ang pakiramdam ng pagkakaisa.